Pagkawa nito eh. Putang ina mo. Yan, nandito yung mga bantay ng motor ni Japer. Ayun yung isa. Ito, naubos yung wire. <laughs> Nginatngat nga ng daga. Ang galing naman ng daga. Mas pinili niya yung wire kaysa yung mga rubber-rubber at saka yung mga plastic ngatngatin. Ito guys, papakita ko muna. Yan. Papunta yan ng thermostat sensor. Putol. Tapos ito, putol din. Oh my God. Yan. Ito pa. Putol din. Papunta siya ng ano ba to? Injector. <laughs> Putol din. Tapos itong isa, papunta ng TPS. Naku po, eh hindi nga to aandar. Tapos ito, muntik nang maputol. Relay lang naman to, pero kukut-kutin na din natin. Ano pa ba? Hindi ko nakita yung mga kaibigan ko dito eh. Kanina nagpulo-pulutong sila dito eh, nawala eh. Bale mga karpm, tinawagan ko muna si Japer kung iba-vlog niya to. Eh, ang sabi niya sa akin, videohan ko na lang muna daw. At busy. Meron sigurong pinagkakaabalahan. Ito naman yung oxygen sensor. Ko, putol din. Yan, ito yung wire niya. Ang hindi ko alam ay itong isa. So, hahanapin ko pa. Pinaka the best nito mga ka-RPM eh, palitan ng buong harness, kaya lang medyo mahal. Gagawa natin ng paraan na parang walang nangyari. Babalik natin ng okay din naman, quality. Ito, yan, putol din. Ay, hindi pala siya naputol.
Ako na nagbukas na.
Ito, yan, sa may stator to, stator guys.
Tapos ito na yung itsura ng kanyang makina. Sobrang dumi. Pero try ko kung kaya ko matanggal sa degreaser. Ayun, yung kaibigan ko, nagtatago. Patay ka dyan. Pag ikay na-sprayan ko ng gasolina. Ito mga ka-RPM ang aking gamit na degreaser. Red Speed. Ayan, engine degreaser. So tatry lang natin. Hindi natin sigurado kung talagang matatanggal.
Tama din yung pyesa ng gaya. Bibilis ang tayo.
Play yan. Okay na. Okay na, bigay mo na sa kanila. Alright mga ka-RPM, magandang hapon. Yan, i-update ko lang kayo sa motor ni paring Idol. So ganito mga ka-RPM, itong motor na to ay paapat na araw ko nang kinukutingting kasi hindi ako makapag full time sa kanyang maggawa dahil may mga dumadating dito na nagpapagawa din at saka isa pa may mga naunang pila na dapat gawin ko sa kanya. So sinusundot-sundutan ko lang kada hapon. So katulad niyan guys, ito yung mga ginawa ko. Yan, ito isa. Ito yung isa. So ito kadarating lang kanina. Tapos yung skeleton na yun, kadarating lang din. Tapos yun, ginawa ko din. Tapos yan, mga nakapila pa yan. Hindi pa yan. Ito, isa pa to. Hindi pa to tapos. Tapos ito, dumating din kahapon.
Yan Kawasaki Ruizer na yan. Ito naman, tapos na. Itong Passion Dio. So kada hapon mga ka-RPM, pagka halimbawa na at nakatapos ako ng tatlong motor na pagawa sa akin, o kaya minsan may mga dumarating sa akin na nagpapagawa din, tapos wala na akong gagawin. Marami pang gagawin sa katunayan. Kaso, sinusundot-sundutan ko lang tong gawin para mabilis siya matapos kasi matagal tong gawin. Maraming kutkutin yan, katulad niyan. Kagahapon, kagabi, inisprayan ko to kahapon ng RS8 na tawag dito, degreaser, panglinis ng mga aluminum, ganyan. Mga stain. Ang problema, hindi ko siya talaga totally madali kasi sobrang sobrang acid ng daming corrosion nangyari sa kanya. Tapos yung may mga ihi ng daga, dumi ng daga, sari-sari, naghalo-halo na. Tapos yan guys, <clears throat> medyo natagalan pala ako sa kanya. Daming dumadaan. Medyo natagalan ako sa kanya pagwa-wiring. Kasi nga, sobrang daming tinamaan na wiring. Yan, katulad niyang TPS, isa injector, speedometer. Tapos, saan pa ba? Ito, tinamaan din to. Nirepair ko lang to. Ignition coil, putol din. Tapos to sa may mismong fuel pump, naputol din. Parang mali. Yun naputol yata yung ignition coil. Tapos sa pump, okay. Tapos, ito, napalitan ko na pala siya ng brake pad. So, nilinis ko na muna. Unang linis ko sa kanya, tinanggal ko lang muna yung mga nakadikit na dumi-dumi, alikabok. Yan, katulad yan. Hindi na, ito tulad na to mga karpiyan, tulad ng sinabi ko kay paring idol, hindi ko na matatanggal yan kasi dala na to ng dun sa lugar nila, sa dagat. Yan, mga ganyan, wala na to, hindi ko na to madadali. Pero pwede pa namang i-repaint. Kaso, hindi ko nasakop yan dahil sa makina at sa wiring lang naman tayo mas tumututok. Hindi naman talaga sa pagpapaganda. Eh, dahil nga matagal na na-stock, kaya kinukutkot ko na. Ito naman kadena niya, okay na okay pa palang kadena, kaya lang sobrang kalawang. Pero tatanungin ko rin naman siya kung papalitan na natin ng kadena. Pero kung ako lang ang tatanungin, mas magandang palitan kaysa, kasi nakalawang na rin naman eh. Pero yung sa tibay at tibay, matibay to kasi stock pa niya to eh. Tsaka hindi pa naman ganun ka bugbog ang kadena na to. Di kaya nga lang eh kinalawang.
Okay. Sounds good. Napakaganda mga ka-RPM. Ito pala. Tawag dito. Itong sa kanyang tawag dito, check engine. Guys, hindi ito matatanggal. Ang kailangan ko talaga dito ay diagnostic tools o kaya yung tools na para lang pangtanggal niyan, pang reset ulit. Kasi kaya siya umilaw, gawa nga ng ang ganitong version to medyo maselan eh. Maselan to kaya so kahit naman sa B1, once na natanggal mo lang yan, naputol o basta nahugot ba, ganyan. Pag ilaw ng check engine guys, pag ilaw niyan, hindi mo na to matatanggal kahit ikabit mo pa. So kailangan mo talaga siyang ipabura o kung meron ka man tools na maayos o merong kakilala na merong tools. Pero mas maganda sa mismong kasa na kasi ayan naman ay gamay na gamay na nila. Lalo na sa mga kilalang motorcycle shop talaga. So yun lang mga ka-RPM, i-update ko kayo ulit sa huling linis ko sa kanya kapag i-release ko na siya kay pareng Idol. Pero about dito pala sa check engine guys, bumili na ako nung nag-order na ako ng pantanggal ko dyan. So sana abutan niya, abutan ito para sa kanya ko una kong itetest. Kasi wala naman talaga ako nun. Ayun nga, nag-adika pa. <laughs> Mga ka-RPM, salamat sa panonood at sana ay nakatulong yung video na to sa mga nag-aabang at saka nag-aabang dito kay Blueweird. Alright, sounds good. So yun lang mga ka-RPM, hanggang sa muli. Joke lang. Peace out.